Okay, welcome to ReignTv. Eto ha, I hope na makinig kayo, panoorin niyo to kasi hindi ito sa isang ano lang, sa isang problema. Pangkalahatang problema ito. Problema ito ng bayan. Problema din nating mga taxpayer. Hindi natin masyadong napapansin yung mga nagaganap, no, o ginagawa ng Martin Romualdez na ito. Kasi nga, tutok tayo. Tutok tayo sa Quadcom hearing. Tutok tayo sa pinanggagawa ng mga congressman sa ating vice president. Parang merong ginagawa sila ba? Diversion. Parang doon tayo nakatutok. Para hindi natin mapansin kung ano yung mga ginagawa nilang ano, kahina-hinala. Doon tayo sa kung ano yung pinag-uusapan. Hindi natin napapansin na meron palang mas malalang problema, no, na ginagawa ang gobyernong ito. 'Di ba? Eto, baka hindi nyo alam. O siguro nga kokonti lang yung nakaalam, no? Sa Tingog Party List o ang ginagawa ng party list, Tingog Party List na yan. Yung Tingog Party List ha, na Memorandum of Agreement with DBP and PhilHealth. Etong si Ledesma, he is the head of PhilHealth. At meron silang MOA signing noong December 8, no? Na makikita nyo yung pagmumukha ni Martin Romualdez na yan. Ito yung ano ha, ito yung tanong kung bakit at ano ang ginagawa ng Tingog Party List. Diyan, bakit nakipag-MOA ang party list na ano, Tingog sa GOCC? Yon ha. Di ba nakakahinala? Nakakaduda, no? At dapat maimbestigahan. Kasi ang isang party list tulad ng Tingog, sa dinami-dami ng party list dito sa Pilipinas, no? Yang Tingog Party List sa ngayon namamayagpag dahil sa ginagawa nila, no? Ang Tingog Party List ay hindi basta-basta na makikialam, no, sa operasyon ng GOCCs o ng Government-Owned and Controlled Corporation tulad ng DBP at PhilHealth. Dapat ang kanilang papel, eto, dapat ang kanilang papel ay limitado sa paggawa ng batas o pag-aambag sa pulisiya na makakabuti sa kanilang 'di ba? Hindi yung makipagdirekta sila, no, na makipagsundo o makipag-memorandum of agreement sa gobyerno, 'di ba? Sa ahensya ng gobyerno. Ano ang laman ng MOA na dapat nating malaman? Mahalaga na malaman ang detalye ng Memorandum of Agreement. Bakit sinekreto nila yon?
Kaya nakakahinala, di ba? Kahina-hinala kung bakit nila ito sinikreto. Dapat malaman natin kung ano yon, kung anong nilalaman, no, ng kasunduang yon. May mga kinalaman ba ito sa pamamahagi ng ayuda nila? Proyekto sa health services ng Pilipino, ng bansa, o sa ibang programa na hindi natin alam? Kasi eto, alam naman natin na yung gobyernong ito, parang kung matapos yung term ni Marcos, eh, sasabihin natin na yung trademark na ginagawa ng Marcos ngayon ay puro ayuda na lang. Ayuda system. Ayuda fever. Walang matibay, walang konkretong plano para sa bansa, para sa pangkalahatan, na makakapagbenepisyo ang taong bayan. Yung mga taxes natin na binabayad, tapos mawawala lang. Yung utang ng gobyerno ngayon, triple na. 16 trillion. Diba wala namang pandemya? Walang pandemic. Pero bakit ganito kalala ang utang ng gobyerno? Kasi alam nyo ba na yung Malasakit Center ha, tinanggalan nila ng budget. Kasi meron silang plano para bumango yung pangalan nila. Eto ha, ang MOA. Balik tayo. Eto, ang MOA kasi ay nag-uutos, no, ng direktang paghawak ng pondo ng DBP o ng PhilHealth. Malaking red flag po ito. Dahil hindi trabaho ng party list ang maging tagapamahala ng pondo. Hindi Tingog party list, 'di ba? Na pinamumunuan ni Romualdez ng asawa niya, 'di ba? Dapat linawin nila kung bakit ang Tingog Party List ay nakikipagkasundo gayong mga tamang ahensya na dapat humawak ng ganitong gawain. Ang Tingog Party List o ang party list ha, hindi direktang nakikialam sa operasyon ng GOCC, sa ahensya ng gobyerno. Ito ha, mga ka-ReignTv, makinig kayo. Ito yung mga hidden agenda o korupsyon. Korupsyon ba? Halata naman, di ba? Korupsyon ba? Korupsyon ba ang ginagawa ng gobyernong ito? O ang ginagawa ng party list na Tingog na ito? Malamang. Malamang, di ba? Ito, number one. Ito yung isa sa mga reason nila na hindi nila, syempre, sasabihin sa sambayanang Pilipino kasi sila ang makikinabang. Ito, political gain. Gagamitin nila ito upang magmukhang aktibo sila, para bumango sila sa mamamayan, di ba?
Kunwari, nagbibigay sila ng tulong. Siyempre, lalo't malapit na ang eleksyon. Ganon yon. Number 2, control nila ang pondo. Bakit? Kung may pondo, syempre may cash assistance na dumadaan sa kanila. Diba, posibleng magamit din nila ito. Ito yung paraan, no, para sa personal or sa pampulitikang layunin nila. Number 3, favoritism. Diba alam naman natin, pag ayuda, hindi lahat nakakatanggap kasi may favoritism. Kung malapit yung ano mo, kung sa Bisaya pa, kung duol imong luwag sa nagbibigay ng ayuda, mas madali kang makakuha or makatanggap ng ayuda. Eto, baka yung favoritism na yan, ginagamit, no? Ginagamit ang MOA para paboran ang ilang mga grupo, no? At yung mga malapit sa kanila. Yon. Yan ang ginagawa nila. Yan talaga ang tanong. Kung bakit at ano ang ginagawa ng Tingog Party List sa MOA. Wala kayong dapat pakialaman sa pondo ng bayan. Siyempre kami mga taxpayer magtatanong. Ang daming problema sa ano no, ang daming problema sa bansang ito. Merong gold na nagbebenta ang bansa ng gold, gold bars. Meron tayong problema sa PhilHealth, yung pondo na 90 billion. 'Di ba? Na sana, no? Yang pondo na yan, <laughs> nag-jump up na tayo sa ano no, sa ibang topic. Sana yung ano ha, pag-uusapan natin yang ano, i-share ko din yung ano ko, yung thoughts ko about sa PhilHealth na yan. So hanggang dito na lang. Sana ano kayo, makialam tayo. Makialam tayo sa mga nangyayari ngayon. Huwag tayo magbulag-bulagan, huwag tayo magbingi-bingihan dahil tayo mga taxpayer ang dapat, no, may pakialam at dapat tayo ang may boses, 'di ba? Hindi sila dahil tayo ang bumoto sa kanila para maupo sila sa kanilang posisyon diyan, 'di ba?
Is a glaring red flag to you in terms of where this money will go? Meaning PhilHealth being part of this MOA, ano yung contribution nila at saan napupunta?
Well, this is basically parang replica of the petition of Justice Antonio Carpio and Justice Morales, if you remember, that actually triggered the TRO. Kasi ang pera ng PhilHealth, kung may excess ka, wala kang ibang paggagamitan yan kung hindi para sa pag-expand ng benefit at pagbaba ng premium mo at implement mo yung Universal Healthcare Law. Ngayon, LGU facilities ito. So the MOA, sa DBP, will provide right now the funding, and then PhilHealth will assist right now those implementation to sa LGU facilities. Nothing in their charter, ako, ang tagal ko nang alam yan, na about LGU facilities because Department of Health ang responsable doon. So if they think that the LGU facilities are really important, di dapat pinasok nila yan sa General Appropriation Act. And by the government and then through the Department of Health.
Meaning, yes, funded by the government, yes, through the Department of Health, because that's their mandate. So in this case, in the MOA, PhilHealth is supposed to provide what? Because the DBP will be providing financing to build healthcare facilities in rural areas.
Yeah. Yeah.
And then what is PhilHealth's role?
Ang PhilHealth's role is there to facilitate daw ang payment in the hospitals and everything. But why do you need an intermediary or a party list, specifically one specific party list, para i-mandate ang PhilHealth to do their job? Hindi ba job dapat to talaga ng PhilHealth na magbayad talaga sa mga ospital, bigyan tayo ng benepisyo? Bakit may kailangan pang MOA? And then, the other thing, the party list, may tatlo daw siyang gagawin. One, they will coordinate which LGU facility that they will choose. Number two, they will provide complementary programs and training, Attorney Karen. And then that's the $64 question.
Where will their funding come from, Tingog?
Saan manggagaling yon? Eh sabi daw through the medical assistance program. So lahat parang ayuda na lang ang mangyayari. Pero bakit mag involve pa ang PhilHealth dito samantalang hindi mandato ng PhilHealth yun? So ang nangyayari, yung pera ng PhilHealth na excess funds magagamit na naman nasa paka long term na LGU facilities. So kung nung SONA ang Pangulo nung una, 3 years ago, dapat nailagay nila sa GAA ito. Ang dapat ginawa ng PhilHealth, dahil umaapaw ang pera nila galing sa GAA, sa sin tax law, sa ating contribution, at iba pa, ang dapat ginawa niyan, in-expand mo talaga ang benefit package. At tatlo dapat ang aking suggestion para hindi magamit yung pera. Well, nagagamit lang kasi natin, Attorney Karen, pag na-hospital ka eh. What if nagkaroon ka ng PhilHealth HMO card so that you prevent the soaring number of heart attack, diabetes?
Yeah, you mean preventive healthcare.
Preventive approach.
So the appropriate maintenance medicines and also what about other wellness supplements, do you think?
Medicines or providential funds. Like ako sa SSS, nakapagbayad ako when I work in the private sector.
Meron akong tinatanggap monthly. Ngayon, hindi mo naman nagagamit ang PhilHealth. Sino ba naman ang gusto ma-confine? So at age 60 na wala ka ng work, and then ikaw naman ay kailangan mo rin ng bayad sa mga medication mo, parang providential funds na pwede mo gamitin on top your SSS or GSIS, depending kung private or public ka, makakatulong pa ito sa'yo so that hindi ka magbabayad ng dialysis. Ang dialysis,
So is it, yung ini-imagine mo, is it in the form of a pension?
pension, outpatient package, emergency package na hindi kinocover ng PhilHealth. At hindi mo ilalagay dito sa mga ganitong facilities. Kasi ang problema ko dito ay yung misuse of funds. Yung RA Procurement Law 9184, sino mamamahala niyan? At sino ang pipiliin mo niyan? And the proximity to the election is suspect din eh. Kasi magro-roll over din ito eh. And we don't want patronage politics. At saka, kung ba't ko nasasabing maaaring unconstitutional, ang legislation has nothing to do with budget allocation for the executive branch.
Yes. And by legislation, you mean the party list involved here, Tingog party list, as part of the MOA?
Yes,
Yes, and that was actually my question as well. Why are they part of the MOA in terms of implementation when party list having a seat in Congress is supposed to just be legislating?
that's correct. Yun na nga ang hindi ko maintindihan yan. Kaya sa aking palagay, magkakaroon ka ng another layer of bureaucracy. Ang hirap na nga mangyayari, meron pang ganitong klase. So, kaya natin siya nire-raise as a red flag kasi ayaw nating mapatulad uli eh. Kasi katulad ng diversion ng PhilHealth funds, biro mo, in the middle of the night, eh bigla ka lang nakuhanan nung May ng pera. 20, almost 60 billion na nga eh. And then kung hindi pa nag-TRO ang Supreme Court, maaring natangay pa yung 30 billion na Nobyembre. And eto na naman ang magiging problema natin. Nakakaawa naman ang mga tao. Ako, I'm always in the hospital, Attorney Karen. Some patients, pag nakita na yung magagastos, uuwi na eh. Eh, alam mo ba ang nagdadialysis?
You mean some people opt not to get the treatment?
Be confined. Oh. And based on the study of Gideon Lasco, isang anthropologist, Dr. Gideon Lasco, ang pagbabayad natin sa PhilHealth through a study, eh, PhilHealth, guarantee letter, pagtitiis, pagmamakaawa. Wala eh. Eh ngayon, ang laki pala ng pera natin, bakit natin kailangan ng ganitong programa? Ang kailangan natin ay hindi long-term facilities na matagal pang gagawin. We need the money right now. So kailangan ibigay natin kaagad sa tao yon, yung perang yon na dapat na binabayaran ng bawat membro. Tsaka hindi nag-public forum, ha?
And Dr. Tony, when you say malaking pera, how much money are we talking about that PhilHealth already has?
Yan. That's why Senator J.B. Ejercito said in a In a press conference as well as a text message na sa January mag-oversight committee. Kasi look at the money. And I think nakita yan ng ibang mga tao na napakalaki ang pera.
Like around how much?
Oh. I think by this time, ang sin tax is about 500 billion. Okay. Now, how many members ang PhilHealth in the Philippines? 110 million tayo. Let's say 100 million ang nagbabayad ng premium mo. So magkano 'yon? Magkano ang sin tax law na sa bawat alcohol, tobacco, soda? Magkano yung binibigay ng General Appropriation Act? Magkano yung exemption ng indigents, senior citizen, at saka yung may kapansanan, PWD?
So you would say, like, is it around over a billion, like over 500
Oh, no, hindi. More, a trillion siguro kasi kung ang latest reserve funds nila eh umabot ng 600 to 700 billion eh.
trillion? Wow.
Oo, so eh yung nire-replenish naman siya every year eh. Kasi may maninigarilyo ka pa rin every year eh. So kung 5 years na siya, I think more than 700 or 800 billion na siya.
But why are we not having any visibility in terms of how much money they really have?
Well, that's the problem. Kasi sa Universal Healthcare Law, they're supposed to have an oversight committee that they should actually meet. I don't know the regularity or the timing, but it should be quarterly. Tapos may report ka to the nation of their financial statement. How much is the contribution right now of the workers? How much is the contribution ng sin tax law? So that you know kung nasan ito or nagagamit na ba.
So what happened to that oversight committee? Bakit wala?
That's another question na dapat ginagawa ng Senate and Congress. Hindi ba dapat ginawa ng Kongreso to at ng Senate na pangalagaan ang pondo ng PhilHealth? Kaya ngayon, ang nangyayari, nagkakaroon ng detour kung paano siya gagamitin. And the very people who are supposed to protect the public funds are the ones, to me, ano, allegedly violating the same principles eh.
So walang transparency and there's no oversight, but we have a diversion of funds. Yun yung nangyayari ngayon, in your opinion.
Yeah, kasi inamin naman ni Secretary Recto during July 30 that through a letter last February to President Ledesma, and even in a hearing, inamin na niya that there was an order from Malacanang to remit 90 billion. So, and then ang gagamitan, based on the letter, unprogrammed appropriations and infrastructures. So bakit ka magpapa-infrastructures? Eh samantalang ang Universal Healthcare Law is not for infrastructure. It's basically for the benefit package kung mahuhospital ka. Now, kung gusto lang mag-isip ng proyekto, ang naiisip ko, dahil mahal ang downstream diseases, heart attack, stroke, cancer, dialysis. Alam mo, sa dialysis lang, we're spending 17 billion a year.
This is government spending it.
Government spending it.
Oo.
17 billion. So what if meron kang outpatient package so that you can predict kung sino magda-diabetes, kung sino mataas ang creatinine, kung sino may hypertension, so that you'll be able to give them medications. And so this is the preemptive and preventive part of the PhilHealth. Ang daming matutulungan natin. So we will have more productive Filipinos and healthy.